Naghahanap ka ba ng chicken inasal na juicy, malinamnam at malaman? Tara, itry nyo dito sa Chong's Chicken Inasal. Ayon sa mga customer feedback, masarap balik-balikan at hindi sunog ang pagkakaluto rito. No need to worry about the budget. Abot kaya at pangmasa ang presyo ng mga pagkain dito. Meron silang pork, meron ding chicken, at meron din mga dessert like leche flan and halo-halo. Of course, hindi mawawala ang mga soda, Coke, Royal, Sprite o kung ano pa man yan. Bale, andito ako sa branch ng Saranay, sa may North Caloocan lang to, Bagumbong Road, malapit sa Deparo. Accessible tong lugar na to dito sa may Bagong Silang, Camarin, Vicas, Novaliches at sa may Deparo. Super accommodating ng mga staff dito. Napaka-professional ng kanilang manager. At maganda pa. Hindi natin masisisi kung bakit kadalasan ay crowded dito sa shop na to. Madalas dito nagtatambay ang mga big bike. Heads up nga pala na kapag Saturday and Sunday, talagang napakapunuan dito. Kaya kung gusto mo na maluwag ang pwesto, pumunta ka na lang dito ng Monday to Friday. So disclaimer lang, kapag ka nakatikim ka na ng putahe nila dito, sigurado babalik-balikan mo na to. Perfect din yung ambience ng lugar, naka-AC na rin, may malinis na CR at komportable. So para ma-prove nga yung mga sinasabi ko, tikman natin ang kanilang pagkain. At bago matapos itong video, kinunan ko rin pala ng video ang kanilang CR at kanilang parking area. So makikita nyo naman na napakalinis, mabango, at yung parking area nila is ay all good kahit na may kotse ka at big bike. Okay din dito magpahinga kasi may mga television set. Wait nyo lang pala mga tol dahil pipitik tayo dyan ng libre. Nasarapan ka na nga sa pagkain with your loved ones and family, may libreng pitik ka pa sa akin. So working ako on that soon. Shoutout na rin sa owner ng Francisco Coffee at sa mga staff nilang napakababait. So magkalapit lang ang Francisco Coffee at yung Chong's Chicken Inasal. Hindi ka pa ba naka-follow? Baka naman.